Ayoko nang sumama. Baka hindi ako maka-uwi agad. Sila na lang po. Papasok po sila dyan sa Ocean Park. Shh! Ah, ano? Arte-arte. Ang arte-arte. Sila na lang po. Next time. Next time na lang po tayo. Papasok sila dyan. Saya-saya naman. Ayan na po sila. Ayan. Hindi naman ako pinansin. Hindi ako pinansin. Mapasaway. Uwi na lang ako mga langga. Ay, dito po to sa Ocean Park. Hindi na po pumasok sa loob. Kasi ayan oh. Ayan po yung palibot. Ayan. Uwi na po tayo mga langga. Ayan po. Kasi pag, baka pag pumasok pa ako doon, hindi ako makakapasok sa trabaho. Kaya uwi na po ako. Tingnan mo yung outfit ng nanay nyo. Ayan oh. Para tayong galing sa bundok. <laughs> Totoo naman, taga-bundok ang nanay nyo. May foreigner. May foreigner. Uwi na po tayo mga langga. Off muna natin kay tatawid tayo. Baka na naman eh. Tatawid tayo mga langga. Ilang mga langga problema. Saan ba yung labasan? <laughs> Naligaw. Hindi ko alam labasan. Dali lang. Baka tayo eh ma... mapagalitan dito mga langga oh. Ayan oh. Ayan po yung palibot. Ayan. Ayan po mga langga. Ayan. Ayan po yung palibot. Naligaw ako. Hindi ko alam yung labasan na saan ang punta. Hanap muna, hanapin ko muna mga langga yung labasan. Ayan mga langga. <laughs> May mga nagtour na ano. Ayan oh, mga bus. Mga nagtour. Saan ba ako lalabas? Dito tayo dyan. Ay, ito na. Palabas na tayo. <laughs> Ayun. Ay, thank you Lord. Nakalabas na rin. <laughs> Punta tayo dyan. Ayan oh. Ayan po yung palibot, mga langga oh. Ay, tiga-bundok talaga inyo nanay. Tapos, saan na naman ako pupunta? Hindi ko alam saan na naman ako sasakay. Hanap tayo saan yung sakayan pa uwi. <laughs> Ayan po mga langga, oh, ayan.
Teka lang mga langga, hindi ko alam saan ako sasakay. Hindi ko alam saan yung sakayan. Sandali lang. Sige mga langga, hanapin ko muna yung sakayan ng jeep. Ayan po yung Ocean Park. Kaligaw-ligaw tayo. Patay tayo dyan. Ayan oh, yan. Tanong tayo mamaya. Saan yung sakayan ng jeep? Ayan yung mga kalisa, mga langga oh. Yung mga kalisa, yan. May mga kalisa. May mga bayad siguro yan. Ay, siyempre naman may bayad. Ano ba yan? <laughs> Natalisod tayo sa isang pirasong bato. Hanapin natin yung sakayan ng jeep, mga langga. Sandali. Hindi ko alam saan ako tatawid. <laughs> Ay, naku, ang hirap. Dapat hindi na ako sumama. Yung mga anak ko nasa Ocean Park. Sandali lang, saan ako? Pwede po ba tumawid dyan, ay? Hindi.
No, pwede.
Pwede pa? Ah, okay.
May gate doon, papunta doon.
Sa Luneta na po yan dyan.
Oo. May kalabaw yung katabi ko sa
Ayan po si nanay. Salamat po, nanay. Tawid na po tayo. Ay, mga langga, dadaan tayo dito sa maraming puno. Ito yan sa may Luneta. Hanapin ko yung gate. Nako. Hirap talaga pag ano. Di mo kabisado. Ayan. Ayan yung palibot mga langga. Ayan. Hindi ko alam. Hanapin muna natin yung gate mga langga. Pahinga muna inyong nanay mga langga. Maya ko na hanapin yung gate. Pahinga muna tayo. Relax, relax baga. Kasi minsan lang yung makalabas yung inyong nanay sa syudad. <laughs> Lagi na lang tayong nasa ano, nasa isang lugar. Minsan lang tayo makakalabas dito sa syudad mga langga. Ayan yung palibot dito oh. Ayan. Nasa Luneta po ako mga langga. Ayan mga langga. Nilagyan nila ng harang. Eh, paano? Hanapin ko pa yung gate palabas. Sige mga langga. Ay, hello, hi. Ay, Englishera. Where are you going? Where are you going, baby? Ay, Englishera, dumaan yung ba? <laughs> Englishera. Diyos ko. Duduguin ilong ko. Nosebleed tayo doon ah.
Ang bait naman niya. Lahat ng madadaanan niyang bata, hi siya ng hi. <laughs> Hello, sabi niya ganun. Ay, sana naman ako punta. Maraming salamat mga langga sa pagsama. Thank you so much. Tuwang-tuwa ako. Nakagala ang inyong nanay, nakalabas sa lungga. Minsan lang naman ito makalabas ang inyong nanay, nakapunta sa syudad. Ayan o. Ayan po yung palibot. Ayan, dito tayo sa Luneta. Thank you. Maraming salamat sa pagsama. Good morning.